Sa P B B Y na pinamumunuan ni Chairman Paula Reyes, kay C C P Artistic Director Sir Dennis Marasigan, kay N B D B Chair Klink Ang, kay Sir Virgilio Almario, our National Artist for Literature, mga kapwa kong guro, nandito ba kayo? Kwentista, at sa inyong lahat ng mga idol ko sa paglikha ng kwentong pambata, isang mapayapang umaga. Sa totoo lang, kinakabahan ako nung naimbita ako dito upang magsalita tungkol sa tema nating Payapa ang Puso ng Batang Nagbabasa. Di kasi ako sigurado na mahihikayat ko kayo tungo sa isang mapaya- mas mapayapang mundo. Marami kasing nagsasabi sa akin na hindi makabuluhan ang sinusubukan kong gawin dahil ang tunay na buhay natin ay sadyang marahas. Maraming masamang tao sa mundo, di ba? Ang realidad natin ay puro paghihirap, kawalan o ubod na bagal na hustisya, pagkait at pagtapak sa karapatan, lalo na ng mga bata, pagmamalupit at kung ano-ano pa. Sa katunayan, agree po ako sa kanila. Ang buhay ay punong-puno ng gulo o conflict at karahasan na maaring direkta nating nararanasan o hindi man pero nasa ating kamalayan. Ang conflict ay nararanasan araw-araw. Ito ay normal na bahagi ng buhay. Ito ay hindi maiiwasan o mahirap maiwasan. So yun lang po, period. Maraming salamat po. At doon nagtatapos. Okay ba sa inyo? Na-inspire ba kayo? <laughs> Siyempre hindi, di ba? <laughs> Kung tayo ay hihinto dyan sa level ng pagtanggap na ang realidad ay sadyang masama at hindi magbabago pa, edi yan din ang matututunan ng mga bata. Sadya pala nating itinatanim ang karahasan sa mga puso nila. So paano ba tayo magpapalaki ng kabataan na payapa ang puso? Wala po akong isang sagot dyan. Hindi rin po ako makakapagsabi na ako ay super peaceful na tao. Pero ikukwento ko sa inyo ang natutunan ko sa paglalakbay na ito bilang isang peace educator. Halos dalawang dekada na nung tinahak ko ang daang inklusibo or ang inclusive education dahil sa pagpapalaki sa mga anak kong P W D At pagiging guro ng mga batang may special needs. Mula sa kanila, nakita ko na maganda man ang intensyon ng mga paaralan, marami pa rin tayong mga kaugalian na hindi makatarungan para sa lahat ng batang mag-aaral. Mabuti na lang napapaligiran ako ng mga taong malawak ang isip at naipakita at naituro sa akin ang maraming paraan upang mabigay ang nararapat na kaukulang atensyon sa bawat mag-aaral na neurotypical man o neurodivergent. So, salamat sa mga manunulat katulad ko na si Teacher Joji Santos, si Teacher Eliza Reyes, kasama ko sila dito. Dahil sa mga guro tulad nila, nakita ko na ang inclusion ay hindi para lamang sa mga batang neurodivergent or may special needs. Ang inclusion ay para sa lahat dahil ang bawat bata ay may karapatan na matugunan ang kanyang pangangailangan upang mabuhay ng may kapayapaan sa puso. Magkakaiba ang bawat bata, may sariling angking talino na kanyang inihahandog sa mundo. Ipinagmamalaki ko na sa panahon ngayon, marami na tayong kwentong pambata tungkol sa kanilang kakaibang mga ideya at pag-iisip, kakaibang damdamin at emosyon, kakaibang daan na pinipili para sa kanilang buhay. Natutuwa ako dahil ito ay patunay sa nais nating lahat na tahakin ang inclusion dahil ito ay sadyang pagbuo at pagtaguyod ng mga lugar at okasyon para maramdaman ang kapayapaan sa puso ng bawat bata dahil tanggap sila ng buong buo kahit kakaiba sila. Dahil sa pag-aaral ko tungkol sa inclusion, napagtanto kong sumali sa Teach Peace, Build Peace Movement bilang isang volunteer teacher trainer at module writer. Dito nakita ko na malalim at matarik ang daan tungo sa payapang puso ng kabataan, hindi lamang pala sa inklusyon. Napasubo po talaga ako nung sumali ako. <laughs> Humaharap kami sa mga returnees o mga batang sumanib sa violent groups at bumabalik sa pamilya nila. Nakikipagkwentuhan kami sa mga guro at mag-aaral na umiiwas sa bala habang nasa loob ng paaralan. Nakikipag-usap kami sa mga magulang na nasa gitna ng gulo at sapilitang pang-aagaw sa kanilang mga anak upang lisanin ang pag-aaral at sumanib sa marahas na mga pangkat. Sa umpisa, ayaw nila maniwala sa amin. Wala silang gana o interes. Negatibo ang pagsalubong nila sa mga programang nais naming isulong na palagay namin makatulong sa kanila. Pero pagkatapos ng mahabang pakikinig at mabigat na usapan, mapapawi at mapapalitan ito ng kasiyahan at kaluwagan ng dibdib dahil sa peace education programs na aming binabahagi sa kanila, na kanila namang ipagpapatuloy na may panibagong pag-asa.
Ang conflict pala ay nakakastress man, maaari din ito magdulot ng pagbabago na ikabubuti nating lahat, lalo na kung pipiliin natin ang maayos na usapan kaysa sa marahas na paraan. Sa totoo lang, ako ang mas natuto sa kanila kung ano ang kapayapaan. At may tatlo akong paboritong kwento tungkol dito. Yung una, may isang guro kaming nakausap na dumadalo sa aming community training. Hindi pa po tapos ang training nila nang binahagi niya sa amin na nagkabarilan daw sa likod ng bahay nila. Casual lang ba? Hindi daw siya nag-alala kasi magiging peace hero na daw siya dahil sa mga training na pinupuntahan niya sa amin. Gayon din ang isang kwento ng volunteer nung isang uh, Marawi Siege. Nagkataon na suot niya ang t-shirt namin na nakalagay, "I am a peace hero." Nung dinadampot ng mga sundalo ang mga nagtatago at isa siya doon, lakas loob siyang tumayo <laughs> at sumama sa mga sundalo kasama ng mga kapwa niyang nagtatago. Pinakita niya sa mga sundalo ang t-shirt niya at sinabing peace volunteer siya, hindi siya terorista. Nung una, nagulat ako kasi parang wala lang sa kanila ang mga barilan at gera. Tapos nag-alala ako kasi tingin yata nila sa peace training namin tsaka sa t-shirt namin, eh anting-anting na sasalba sa buhay nila. No? Natatawa na lang ako ngayon. Yung ikang, ikatlong kwento ko ay tungkol sa isang bata na siguro mga uh, pito o walong taong gulang siya noon. Tago natin siya sa pangalan si Jamil. Mahilig si Jamil mag-drawing ng iba't ibang klase ng baril. Malaki, maliit, mahaba, maikli, lahat. Lalo na yung mga baril ng mga sundalo. Hindi siya nagsasalita masyado, pero lagi siyang sumasali. Lagi niya akong binibigyan ng drawing ng baril. <laughs> Parang natatakot ako dapat, di ba? Pero nalaman ko na kasi pangarap pala niya maging bahagi ng violent extremist na sikat na sikat sa kanila. Kasi astig daw sila. Yun lang ang kwento niya, yun lang nasabi niya sa amin. Basta nakaupo, siya, nakaupo lang siya lagi, sumasama siya sa amin, nanonood, at kapag binigyan ng crayola at papel, nagdo-drawing siya. Mahilig talaga siya mag-drawing ng barilan at patayan. Pati ang mga cute na minions ng Despicable Me ay may mga hawak na baril, duguan at nagpapatayan. <laughs> Ngunit habang lumilipas ang mga araw at panay ang pagdalo ng batang ito sa Peace Ed program namin, nag-iiba na ang drawing niya. Unti-unting nawawala ang mga baril. At nung pauwi na kami, kasama ng isang mahigpit na yakap ng pasasalamat, binigyan niya kami ng drawing ng pamilya niya at tahanan nila. May ura, may araw at ulap sa taas ng mga puno, may halaman at bulaklak sa baba at sa paligid nito.
Nakita ko sa kanila na ang kapayapaan ay hindi nakasalalay lamang sa panahon na walang gera o armed conflict. Kasi hindi naman mapipigilan ng kahit anong training sa peace education ang mga gerang nagaganap. Ang kapayapaan ay nakabatay sa pag-asa, sa inner peace, no? Sa pagnanasa nila para sa payapang buhay, kahit na patuloy ang karahasan sa lugar nila. Ang payapang puso pala ay ang puso na may pag-asa. Ang kapayapaan ay maitatanim sa puso ng bata kung pagmamahal ang yumayakap sa kanya at hindi karahasan ang bumabalot sa buhay niya. Natuto ng kapayapaan si Jamil laban sa kaguluhan at karahasan na unang naituro sa kanya ng paligid niya. Maswerte tayo dito. Ligtas tayo, malaya tayo. Yan ang pakiramdam ko tuwing uuwi sa Maynila pagkatapos ng peace mission. Ngunit mali pala ako. Kala ko kasi na ang peace education ay para lang sa mga mag-aaral na hindi nabibigyan ng karampatang edukasyon dahil sa kahinaan nila o sa mga lugar na may gulo. Pero ang kapayapaan ay hindi lamang ang pagkawala ng gera. Bilang isang guro, araw-araw ko nasasaksihan ang karahasan o violence at ang kawalan ng hustisya sa loob mismo ng ating mga paaralan. May mga guro tayo na namamahiya para katakutan siya at sundin ng mga bata. May mga bully na nananakit o nangaagaw ng baon mula sa kapwa bata. May pag-aalipusta o insulto pero biro lang daw. Talaga ba? Pati na rin ang mga hindi intensyonal ngunit nakakapinsala na pananalita. Ngunit naririnig natin ito, kababae mong tao, galugaw ka. Kalalaki mong ta- bata, iyakin ka. Nasabihan na ba kayo nun? <laughs> Alam nyo, sorry, guro ako. Baka tulad ko, nasabi ko na rin yun, no? Naisip ko na rin yun. Matagal bago ko nakita at nakumbinsi, na, nakumbinsi ako na marahas din pala ang mga salitang yon na akala natin ay normal lang. Kinagisnan at kinalakihan natin ang kulturang marahas. Gaya ng sabi ko sa umpisa, bahagi daw ng buhay bata yan. Kaya dapat daw huwag magpatalo, turuan ang mga bata na lumaban, maghiganti sa mga inaapi, sa mga nang-aapi sa kanila. Kung pagpapatuloy natin ang ganitong takbo ng pag-iisip, eh di wala pala tayong pinagkaiba sa mga lugar na may kaguluhan na nakakasanayan na ang kultura ng karahasan. Dumating ako sa punto na bilang magulang at guro na hindi ko na kaya yata sikmurain ang katotohanan na ito. Matindi kasi yung paniniwala ko sa kabutihan ng bawat taong nilalang, na tayo ay nilikha para maging mabuti at mapayapa upang mapagsilbihan ang kapwa natin. Kailangan lang lagi ipapaalala natin ito sa sarili natin, lalo na pagkaharap natin ay talagang nakakainis.
Kung pipiliin nating magturo ng kapayapaan, tayo ay makakalikha ng mapayapang kultura na siyang kalalakihan at kasasanayan ng mga bata ngayon. Sa pamamagitan ng ating mga kwento tungkol sa kapayapaan na binabasa ng mga bata, masasanay sila sa kultura ng kapayapaan. Hanggat sadya nilang nanaisin, hahanapin at sisiguraduhin na magiging payapa ang mundo nila. Kahit na kinakailangan nilang baguhin ang mundong kinagisnan nila at kinasanayan nila at basagin ang kaalaman nila para makamit ang kapayapaan na inaasam. Hindi ko siguro makikita mangyari ito sa buhay ko. Sa totoo lang, maraming pagsubok ang hinaharap ko araw-araw dahil sa pinili kong daan. Marami hong kritiko dyan. Kaya araw-araw pumapalpak man ako, maging mapayapang tao, araw-araw ko pa rin susubukan ito. Naisip ko na ang trabaho ko pala bilang magulang at guro ay hindi ituro ang karahasan para harapin ang marahas na mundo. Trabaho ko na palakihin ang mga bata na baguhin at bawasan ang karahasan sa mundo kahit konti lamang. Alam ko hindi ko kaya baguhin ang isip at puso ng bawat tao sa mundo. Wala ata makakagawa nun. Sabi ng isang idol ko na leader, subukan ko lang daw at umpisahan sa sarili ko at sa taong nasa harapan ko. Ano, pwede ba kayo? <laughs> Maaari ko ba kayong imbitahan din? So, maraming salamat at sana pagpatuloy natin pagyamanin ang kapayapaan sa loob ng ating mga kwento. Assalamualaikum, ang kapayapaan ay sumainyo.